Ulit, nalaglag yung ano ko. Yon, so welcome back sa aking channel, no? Pag-usapan natin yung mga uri ng content creator na pwede kang maging. At ano ba yung mga camera na ginagamit ng bawat content creator na yun. So magsisimula na tayo. So ang pagko-content kasi ay parang ano yan, triangle yan. At yung triangle na yun, pipili ka lang doon ng isa, which is yung isa na yun, yun talaga yung specialty mo. Ibig sabihin, doon ka magaling at doon nanonood yung tao sa'yo. Minsan, alam mo na yun sa sarili mo. Pero ang pinakamaganda talagang confirmation na nasa tamang linya ka is kapag yung mga tao pinanonood ka dahil sa specific na content or style na ginawa mo. So yung unang klase ng content creator ay yung personality type. Ito yung mga content creator na pinapanood ka nila hindi dahil sa pag-e-edit mo or sa impormasyon na ibinibigay mo. Nanonood sila kasi yung personality mo ay nakakatuwa para sa kanila. So ang magandang example dyan ay si Cong TV. Ang pangalawang uri naman ng content creator na pwede kang maging ay yung informational or insightful content creator. Ito yung mga content creator na nagbibigay naman ng impormasyon or insight or inspirasyon sa mga manunood. So dito naman, yung expertise nila, yung ino-offer nila sa kanilang mga video. Ang magandang example dyan na ako personally pinapanood ko ay si Futur. So Futur. At yung pangatlong klase ng content creator naman na pwede kang maging ay yung professional. Meaning, gumagamit sila ng malulupit na color grading, editing styles, editing skills. So, yung skills nila sa pag-create ng content, yun naman yung ino-offer nila. Ang naaalala ko na content creator na magaling dito ay si Iman, which is yung magaling na editor din ni Cong TV. So, maganda siyang gumawa ng cinematic shots na parang pang cine level, pero sa YouTube mo lang siya mapapanood. So, knowing yung tatlo na yon, saan ba ako magsisimula? Kasi iba-iba pala. So, syempre, ang pinakamabilis, only way na makapagsimula is gumamit muna ng cellphone. Dahil sa cellphone, para siyang all-in-one package eh. Makaka-create ka ng video, makaka-create ka ng picture, makakagawa ka ng thumbnail, makaka-edit ka, makakapag-upload ka. So, all-in-one. Ang maganda pa ay sobrang accessible niya at mura. So, hindi mo kailangan bumili ng kahit ano.
Sa journey ko, sa cellphone ako nagsimula. And then habang, syempre, tuloy-tuloy yung pagko-content ko, nare-realize ko na parang gusto ko mapunta sa ganitong style ng pagko-content. At kapag dumating yun sa point sa inyong paggawa ng mga vlogs or online videos, maaari kayong tumingin ng ibang options para ma-improve nyo yung content game ninyo. Dun sa tatlo, so personality, information, and editing skills. Pag napili nyo na doon, maaari na kayong tumingin ng ibang mga camera. So para sa mga personality type at saka para sa mga informational type, ang masasuggest ko is kumuha kayo next ng pocket camera. So maraming klase ng pocket camera. Ang meron ako ay ang DJI Osmo Pocket 2 at ang specialty nito is low light at saka mga pang-walking vlogs. Para to sa mga travel vlogs o kaya katulad na ginagawa ko, palakad-lakad sa subdivision. Ito yung marirecommend ko. Sa mga extreme adventures naman dyan na gumagawa ng content maaari sa malamig na weather, mabuhangin, maalikabok, ang marirecommend ako na kunin yung pocket camera ay ang GoPro kasi ano siya, all weather siya at saka rugged build. Ito hindi to waterproof, pero yung GoPro ay waterproof, shockproof, saltproof, putik-proof, built siya para sa ganon. At kung ikaw naman ay isang motovlogger o kaya gumagawa ka ng automotive content, mga bike camping, mga ganyan, marirecommend ko ay kumuha kayo ng Insta 360, which is yung camera na merong 360 view na lens. Na pag ini-edit nyo siya, pwede nyo makita yung buong view, paikot. Bawat isa sa mga compact camera, common factor sa kanilang lahat is meron silang downloadable app sa cellphone. At gamit yung mga strengths ng bawat isang camera na yon, yung AI editing tools ng kanilang video editors ay built para mapabilis yung pag-e-edit. Capture, lipat sa cellphone, gamitin nyo yung app nung pocket camera, and then mas mabilis kayong makaka-edit. At yung pangatlong klase ng content creator, which is yung magaling mag-edit or editing skills yung ino-offer niya, ang marirecommend ko ay kumuha na kayo ng full frame or mirrorless camera. Ito kasi, ito yung professional level. Malaki kasi yung potential na kung magaling kang mag-edit at hindi naman karamihan yung views mo online, eh mas malaki yung chance na maging editor ka ng mga sikat na vlogger na nagfo-focus sa personality or informational content. Katulad ng example ko kanina na si Iman, Napakagaling niya talagang mag-edit. Pero na-utilize siya fully ni Cong TV. Which is, yun nga, nagtulungan sila. Dahil nasabi ko yun, no, kapag nag-go ka nito sa pangatlong klase ng content creator, bukod sa pag-video or pagkuha lang ng content, mas mahahasa kasi yung editing skills mo, yung pagko-color grade, mga editing styles, coloring. So may mga maa-achieve ka na kakaiba na pwede mo ring i-offer sa ibang content creator na hindi naman sila talaga magaling doon. So bukod sa pagko-content, maaari mo yung pagkakitaan. Sa mga price range, kung curious kayo, so ang cellphone, I think meron decent, maybe 16 upwards. Ako personally, kumuha kayo ng Samsung S series or iPhone 13 model pataas. Dahil yung mga yon is napakaganda. Ang tatalo na lang sa mga ganong cellphone ay mga full frame or mirrorless. Kamatch niya yung mga compact. Sa compact naman, ang range ng price is around 25 to 30. Ang kagandahan pala doon is, pag nilabas mo na yung pera na yon, most likely wala ka ng ibang bibilihin. Ang cons niya, medyo mahal siya sa cellphone, pero yung advantage niya is, pag nabili mo na, wala ka nang bibilihin pang iba. Dito naman, sa mga mirrorless or full frame cameras, katulad nitong sa akin, I think gagastos kayo ng 50K pataas. At unlike dito na one-time purchase lang, marami kasi itong mga lens na pwede mong palit-palitan. Mai-improve talaga nun yung video game mo na hindi kayang gawin ng dalawang to. Ang disadvantage lang nun is, syempre, magastos siya. Pagdating kasi dito is, bilihan na talaga to ng equipment. So bukod sa lens, pwede mo pa siyang lagyan ng sarili niyang gimbal, lagyan mo siya ng mic, marami siyang options, depende. At dahil doon, magiging siyang magastos. Ang nakikita ko lang na advantage nun is, pag magaling na magaling ka na, lahat ng equipment mo na yon ay mapagkakakitaan. So, ayun yung tatlo na option na pwede mong i-explore. Pero meron pang bonus. May pang-apat pa kasing klase na camera na pwede mong bilihin na hindi mo kailangan palitan tong tatlo to. So meaning kapag may cellphone ka, pag binili mo yung camera na yon, matutulungan nun yung content mo gamit sa camera. Or ganun din to. So ano siya, partner siya ng bawat isa na yon. At yun ay yung mga drone camera. Ang marirecommend ko ay ang DJI Mini 4 Pro dahil sa napakabilis na niyang gamitin. Meron siyang 360 camera na nadedetect niya kung mababangga na siya o hindi. Walang ganun kasi sa mga lower or older version ng mga drone. At yung DJI Mini 4 Pro, siya yung the best. Pwede siyang sumunod sa'yo habang nagpapaandar ka ng kotse or bike. So, maa-up niya yung video creation quality mo na hindi maa-achieve nung tatlong to. So, yon, maraming salamat. At diniscuss ko lang yung mga tatlong klase ng content creator. Ano-ano ba yung mga camera na Pwedeng gamitin ng bawat isa. At ako din, hangad ko na mahanap ninyo sa sarili niyo kung ano ba kayo dun sa tatlong content creator na yun. So ulitin ko, yun ay ang personality content creator, informational content creator, super editor content creator. Ako ulit si Wilren Magisa. Comment lang kayo kung ano sa tingin nyo, kung anong klaseng content creator kayo. At ko-comment ko kung ano yung marirecommend kong camera para sa inyo. Yun lang. Bye-bye.